Celebrity Shorts.
N F L dinedemanda si M I A dahil binigyan niya ng middle finger ang mga nanood ng Super Bowl. Hindi namin akalain na magkakaganito ang away sa pagitan ng N F L at ng British artist na si M I A. Imbis na itapon ang kanilang lawsuit laban kay M I A na nagbigay ng middle finger sa mga nanonood ng two thousand twelve Super Bowl, nagdesisyon ng N F L na itaas ang presyo ng kanilang hinihingi hanggang sa umabot na ito ng halos seventeen million U S dollars. Nagdagdag sila ng one point five million U S dollars sa original na presyong kanilang itinakda at mas mataas ng ten million sa presyong kakayanin ni M I A. Paano nila naisipan ang seventeen million? Ayon sa N F L, binigyan ni M I A ng middle finger ang one hundred ten million na manonood bilang parte ng isang publicity stunt. Kaya hinihingi nila ang katumbas ng kung magkano ang igagastos ng isang advertiser para sa dalawang minutong performance ni M I A, na walang bayad by the way, kasama si Madonna at Nicki Minaj. Hindi sineryoso ni M I A ang pagdemanda sa kanya ng N F L. Sa Twitter ay pabiro pa itong humingi ng tulong mula kay Madonna. At sinabi niya rin na ang pagdemanda sa kanya ay walang basis sa law, fact, or logic. Para sa amin dito sa Tomo News, agree kami sa kanya.